Ay, nag-iba na oh. Ang ganda na.
Doon lang daw parking. Pawa mo na kay babe pa.
Videohan mo ako.
Wait lang.
Ah, andito na yung mga gay, no? Opo. Ito kasi wala ito dati eh. Gumanda na. Diba? Video. Ikaw na bahala sa video na ka.
Mm.
Puno na nga dito.
Lamig.
Ang lamig. Yan, nakuha na mo. May pa-heart-heart sila.
Ma.
Video niya.
<laughs> Bitin yung suot ni Ganda.
Hindi, dito kasi nung alarm. 10, 10, 10, 10, 10.
Tingnan mo, kunan mo doon. Ang ganda, di ba?
Oo.
Ang arte. I told you, it's so nice. Picturean mo daw siya. Kuhanan mo raw siya. Sunset, oh. Hindi na nag-order. <laughs> Hindi na nag-order. Hanap kang maupuan.
Ma, dito ma, picture. Babe, babe. Doon tayo, oh, doon, oh, pang-apat. Kasama nga yun sa video eh.
O, sige.
Alright, someone ate my butt.
Winner. Delicious eh.
Pero ang pangit ang pag...
Picture po kayo, ma'am.
There ka na.
Ano? Ano yun? Bakit? Ah, CR?
Ma! There you go. Wow. <laughs> Ay, mama, pinicture sa... Di ba, mama, pag pumunta tayong bantay, nadadaanan natin yung Liloan, Cebu.
Yeah.
Alam mo, trending sila ngayon. Meron silang uso na mga ano, mga...